Tuta, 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 tuta. Aw, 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 aw. May tuta po tayo dito. Ayan. Saan natin paglaki niyan, magbabantay sa mga manok niyan. <laughs> Woo! Aw, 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 aw. Ayan po yung Gilmore Hats natin. Pinagspar ko kanina. Ayan. Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po to, i-update ko po kayo sa ginamot nating manok na nagkaroon ng fowl pox, yung gamit lang yung pamintang buo. Pakita ko sa inyo kung ano nang resulta. Ayun yung mga nakaraang video ko na nagkaroon ng fowl pox, ginamot ko ng pamintang buo. May mga nag-comment doon na hindi raw totoo yung paminta na panggamot sa mga fowl pox. Kaya ayun, kung gusto nyo makita kung paano ko ginamit yung paminta, hanapin nyo sa mga video ko sa channel na to. At doon makikita nyo kung paano ko ginamit yung buong paminta sa paggamot ng aking manok na nagkaroon ng fowl pox. Ayan, pakita natin yung resulta sa manok na nagkaroon ng fowl pox, yung ginamot natin, yung ginamitan natin ng pamintang buo. Ito po yung naging resulta. Maganda talaga yung pamintang buo is natutuklap agad yung fowl pox. Tignan natin. Ayun, ito yung ginamot natin ng paminta. Tignan natin. Ayan. Yan yung sa paa. Ayan. Ito na lang yung natira. Ayan, sa kabila. Ayan, wala na siya. Tapos sa mukha, wala na rin. Ayan. Yung dating nandito, ayan, nandito tumubo, tsaka sa palong, ayan, wala na. Ayan. Update natin. Wala na yung fowl pox. So, epektibo po yung ginamot natin, yung gamit yung pamintang buo. Yun yung kadalasan ginagamit ko pag mayroong fowl pox kasi subok ko na at saka talagang mabisa siya.
At yun, nakita nyo yung manok na ginamot natin is natanggal na po yung fowl pox. Kung hindi kayo naniniwala, subukan nyo. Wala ring mawawala sa mga sinabi ko. Subukan nyo para malaman nyo kung talagang epektibo yung paggamot ng fowl pox gamit lang yung pamintang buo. Kasi may nagsabi na hindi daw talaga pwede yon. Pero yun talagang ginagamit ko kasi subok na yon. Kaya subukan nyo rin para maniwala kayo na talagang epektibo po yung pamintang buo gamit pang tanggal ng fowl pox.